Ulit pagka nagkaroon ng time, magla-live ulit ako ng kumakain. Tingnan niyo yung kilay ko tsaka pilik mata ko. Strokes yan. Gawang strokes. Tingnan niyo. Ay. Babalat yung mukha ko. Strokes. Punta kayo sa Strokes pag gusto niyo magpa... So, ang tawag dito ay Keralift and Kerabrows. So, parang nilalaminate yung brows mo. Share lang. Tapos, nagpakulay ako kay Mamang Carl. Pumunta ako sa Horticulture sa QC. So, yeah. Yeah. Kinulayan ako ni Mamang Carl. Tapos yung t-shirt ko. From Bench. Woo! Nag-promote. Anyways, may mga kailangan pa akong gawin, guys, bago matulog. So, para makatulog maaga, kailangan ko na rin i-end to. Thank you ulit sa mga nanood at nagstay tumambay. Next time ulit. Ang daming nanonood. Again, kung nandito kayo sa Singapore, punta kayo sa show namin simula at wakas. Singapore, sa 24 na yan, sa Arena at Expo. Konti na lang yung tickets. So yeah, excited na kaming makita kayo. Maganda yung venue. So, doon tayo mag-party. Ayun. Thank you. See you ulit next time. Bye-bye. Good night. Love you. Bye-bye. Love you. Love you. Love you. Good night. See you soon. Bye. Love you. Good night. <laughs>